Pagsusuri sa baseline para sa pagtukoy ng food thresholds at bilang ng food poor individuals sa ating bansa, ating tatalakayin kasama si Secretary Lope Santos III, ang lead convener ng National Anti-Poverty Commission. Secretary, magandang tanghali po sa inyo.
Yeah, magandang tanghali sa ating mga taga-panood, Ma'am Nina and Asec Dale. Maraming salamat at naimbita niyo muling dito sa Bagong Pilipinas ngayon.
Maraming salamat po at kahit holiday, no, Asec Dale, ay nandito si Sec kasama nyo kami dito sa programa. Dahil eto nga, mainit na usapin po ngayon ang antas ng kahirapan sa bansa, lalong-lalo na po sa usapin ng food at poverty thresholds. Ano nga po ba ang kasalukuyang food and poverty threshold na itinakda ng pamahalaan? At pag sinabing food and poverty threshold, what does this mean?
Ipinaliwanag na sa atin ito ng NEDA at ng PSA. Ang sinasabi nila, ang average sa annual income, monthly income ay dapat ay mga nasa halos 13,800 at yung food threshold ay nasa 9,550 kada pamilya ng lima katao. So ganyan yung sinasabi nilang poverty threshold. At ito ay resulta ng kanilang komprehensibong pagsusuri. At alam naman natin, umani ito ng maraming puna, umani ito ng maraming komento at nagkaroon ng debate ang maraming grupo tungkol dito.
Sec, yun nga po nabanggit mo na umani ng batikos at puna mula sa iba't ibang grupo itong nilabas na datos tungkol doon or patungkol doon sa food and poverty thresholds. Ano po ba ang masasabi ng NAPC dito?
Kung susuriin natin yung mga numero, ang populasyon ng Pilipinas ay nasa 26.3 million nung census, no, nung 2020. Ngayon, inaasahan ito mahigit ng 27 million. No? Ang sinasabing nandun sa poverty threshold ay nasa 3 million families. At yung nandun sa food poverty threshold ay nasa 740,000. So, mas maliit yung bilang nito kumpara dun sa total family population. At ang tingin natin dito, hindi natutuwa yung ating maraming kababayan kasi hindi ito yung kanilang nararanasan. No? Ang nararanasan marahil nila, lagpas na dito yung ginagastos nila, pero ang pakiramdam nila ay, ang karanasan nila ay nahihirapan pa rin silang itawid yung kanilang pang-araw-araw na buhay. Kung kaya siguro, naghahangad sila ng mas akma dun sa kasalukuyang sitwasyon.
So sa tingin niyo po ba ay there is something wrong doon sa 64 pesos kada araw na budget para po sa pagkain?
Ang sinabi na dito ng NEDA at PSA, kailangan itong i-review. Ang DSWD ay nagsabi na din na kailangan tingnan at balikan upang ito ay magkaroon ng napapanahon na assessment. At ganyan din yung pagtingin ng National Anti-Poverty Commission. Of course, hindi tayo masaya na ang pamilyang Pilipino ay mabubuhay lamang kada tao sa 64 pesos. Hindi ito ang pangarap ng NAPC. Ang pangarap natin ay magkaroon ng kalidad na buhay at mas makabili ang ating mga mamamayan ng mas akmang pagkain dun sa kanilang pangangailangan na merong kalidad hanggang dun sa kalidad ng buhay. Kaya ang problema lang natin, meron talagang mga pamilyang nasa ganitong sitwasyon. At ang panukala namin ay kung 740,000 families yung nasa ganyang sitwasyon, dapat ito ay tulungan natin. No? Dapat ito yung pagtulong-tulungan ng mas nakakaangat na pamilyang Pilipino. At ito marahil yung ating panawagan na magkaroon ng whole of nation and whole of government and whole of society approach. Magtulong-tulong dapat yung lahat na maiangat yung mga kapwa natin pamilya.
Sir, Secretary, ang NAPC po, ang mandate niya is to monitor yung policies tungkol sa pagpapababa ng antas ng kahirapan. At kanina nga nabanggit mo, ang panawagan is a whole of society, a whole of government approach. Pero ano po ba yung mga dapat pang gawin or recommendation ninyo para ma-resolve o matugunan itong issue ng food threshold?
Unang-una, susuportahan namin yung gagawin ng PSA at NEDA na i-review itong poverty threshold and ini-offer namin yung NAPC, particularly yung mga 14 basic sector na magamit itong mekanismong ito upang magkaroon ng komprehensibong konsultasyon. Pero hindi tayo titigil dito. Kailangan din nating tingnan ang mga minimum wage ng ating mga manggagawa at ito ay related dun sa food threshold, no? At kailangan din nating tingnan ang kinikita ng ating mga mangingisda. Tingnan din natin ang sitwasyon ng ating mga workers in the informal sector upang magkaroon sila ng dagdag na tulong mula sa pamahalaan. Ganon din yung mga nano and small enterprises at ganon din yung mga kooperatiba. Ito kasi yung mga maliliit na pamilya at ito yung araw-araw na tumutugon doon sa kanilang pangangailangan. Kung kaya't siguro ay ito yung pangunahing titingnan ng National Anti-Poverty Commission upang hindi lang i-review yung poverty threshold but kailangan nating magtulong-tulong para maiangat itong mga bilang nitong mahihirap na pamilyang Pilipino.
Okay, so papaano naman po natin masisiguro na ang muling pagsusuri po ito ng pamahalaan o ng Philippine Statistics Authority at ng National Economic and Development Authority o NEDA ay magiging mas angkop po, no, sa sitwasyon ng karamihan sa ating mga Pilipino, kumbaga mas realistic po.
Well, ang tingin natin dito kung magkakaroon ng participatory process, participatory governance at ang NEDA at ang PSA, alam ko ay bukas dito. Meron tayong mga private sector representative, basic sector representative in any program, including review, monitoring and evaluation process sa ating mga programa. At tingin ko ay gagamitin ito ng NEDA at PSA dun sa proseso. So the participatory process is very important in determining the review process, including the methodology, and ganun din yung magiging resulta nito. Dapat may pag-iisip na nanggagaling mula dun sa mga batayang sektor.
Sec, ano po ba ina-expect natin pagka naglabas na ng bagong mga statistics para sa food and poverty threshold?
Well, either mag-adjust ito at mag-adjust ito pataas at pagka siyempre tumaas yung poverty threshold, i-adjust din yung ibang metrics, no? Titingnan uli yung income, baka nag-adjust din yung income, titingnan din uli yung expenditure kasi ito ay merong tinatawag na Family Income and Expenditure Survey na regularly ginagawa ng NEDA at pag nag-adjust yung mga data dyan, naturally mag-a-adjust yung ibang mga assumptions dito at magre-resulta ito sa tingin natin mas angkop na pagtatasa ng poverty threshold.
Okay, magkano naman po ang iginugugol ng pamahalaan upang matugunan ang pangangailangan sa pagkain po ng taong bayan? Magkano po ang budget kontra kahirapan?
Well, maraming salamat na itanong mo yan. No? Katatapos lang nung binalangkas ng National Anti-Poverty Commission kasama ang mga national government agencies dito, local government units, at saka basic sector, yung National Anti-Poverty Action Agenda at National Poverty Reduction Plan. And we ask our NAPC member agencies, 24 national government agencies ito, at ano yung mga focus poverty reduction programs nila. And in our inventory, nasa halos 616 billion yung mga allocation ng budget from GAA 2023 na nakalaan dito sa mga programa laban sa kahirapan. At iyan ay magtutuloy-tuloy mula sa 2023, 2024 and beyond hanggang 2028. So, sinasabi natin merong budget allocation ng ating pamahalaan sa ating mga focus poverty reduction programs na ang tingin natin ay makakatulong sa target ng ating Pangulo na poverty reduction by single to single digit by 2028.
Can you give us examples, concrete examples nitong ginagawa pong mga programs na that will reduce poverty?
Mga programa. Well, yung mga programa natin, it range from Social protection, sa social protection, nandyan of course yung mga DSWD programs like 4PH, Sustainable Livelihood Program, yung assistance to individuals in crisis situation, yung kontra gutom, no?
Ito yung AICS.
Yung Walang Gutom 2027, may budget din na, yung AKAP, nandyan yan sa DSWD. At sa DOLE, meron din silang employment services, livelihood services. Sa DepEd, meron tayong school-based feeding program, and that's 11 billion pesos. No? At of course, sa DTI, marami silang mga support sa ating small and medium enterprises, ang kooperatiba, ang DA, at ang BFAR. Maraming suporta at programa para sa ating mga magsasaka at mangingisda. So, yun yung ilang example, no?
So, Sec, masasabi talaga natin na on track pa rin. On track pa rin tayo dun sa goal na reduce poverty to a single digit.
Yeah, ang ina-expect natin na poverty incidence by 2023, given the target, ay nasa 16.4%, but we achieved 15.5%. So we can say the target of our government is really on track.
Okay, mensahe niyo na lang po sa ating mga kababayan, sir, na nakatutok sa atin ngayon.
Well, nagpapasalamat po tayo at nabigyan tayo ng pagkakataon na makipag-ugnayan muli sa ating mamamayan. Umasa kayo na ang National Anti-Poverty Commission ay patuloy na gagampanan ang kanyang mga mandato upang matugunan natin at maiangat natin ang ating aksyon laban sa kahirapan. Maraming maraming salamat.
Okay, maraming salamat po sa inyong oras, Secretary Lope Santos III, ang lead convener ng National Anti-Poverty Commission.